Ambulant Fish Vendor, Barangay Looc, Lapu-lapu City, Cebu.
Sa Ambulant Fish Vendor, maaari kang makahanap ng sariwang isda na diretso mula sa karagatan. Ito ay isang karaniwang tanaw sa mga baybayin o palengke kung saan naglalakad ang mga nagtitinda ng isda upang ipagbili sa mga mamimili. Ang mga ambulant fish vendor ay kilala sa kanilang sariwang produkto at maaaring mag-alok ng iba't ibang uri ng isda depende sa availability. Kapag bumibili ka sa isang ambulant fish vendor, maaari kang makatiyak na ang isda ay sariwa at galing sa lokal na pangisdaan. Karaniwang may kasamang mga karinderya o tindahan na nagtitinda ng mga sangkap para sa pagluluto upang mas mapadali ang iyong pagbili ng isda at iba pang kailangan. Bagamat hindi ganap na restaurant, ang ambulant fish vendor ay isang magandang pagpipilian para sa mga gustong magluto ng sariwang isda sa kanilang tahanan o kahit saan man nila gustong magluto.